Hello po, good morning. Tatie San Jose Galvez from San Jose del Monte City, Philippines. Ayan ang recipe natin ngayon. Sa umagang kay ganda, ayan, simpleng putahe. Dahil gusto kong maging healthy and happy. Ayan, ayun. Kailangan tipid-tipid din pag may time. Dahil hindi pwedeng naasa sa ayuda. O, ayan, ang fresh na fresh na isda, ang sili. Ani ko lang po yung sili at kamyas. Ayan na yun. Tatie San Jose Galvez nagsasabing love you all.